So po mga sipit, yan for today's video ay pupuntahan po natin yung mga nagpandaw ng Dragon Bubu Trap sa palaisdaan po ni Boss Joe. And just set the proper expectation mga sipit, yung makikibideo lang po tayo at hindi po ito sa atin. Pero ito po ay kamag-anak natin, kaya possibility na makakahingi tayo ng pang-ulam. So without further ado mga sipit, tara na, let's go! Yan po mga sipit, fast forward na tayo. Andito na agad tayo sa pantitikas or pagtatanggal po ng mga huling alimango, biya, hipon, sugpo at marami pang iba. Yan po, tinatanggal na po sa kanilang mga trap ni Paring Day, si Boss Joe at si Boss Jay. Ayan mga kasipit to, yan po yung mga nahuli natin sa unang Dragon Bubu Trap na tinikas po nila or tinanggalan po nila ng mga huli. Yan, no? Ganyan po yung proseso sa pagtatanggal ng mga nahuli ng trap. Yan, no? Binubuksan po yung pinakabulsa, tapos bubuksan and then dahan-dahan pong papalabasin yung alimango para hindi po matanggal or masira yung quality ng crabs. Kasi po kapag ka natanggal po or nasira po yung sipit ng alimango, ay bababa po yung quality niyan. Kapag ka isa na lang yung kamay ay bumababa po yung presyo sa market. At kapag ka wala namang sipit, ay mas lalo pong bababa yan mga kasipit. Kaya importante na kapag ka nagtatali tayo or nag-harvest sa palaisdaan, make sure na hindi po yan matatanggalan ng sipit para hindi po bumaba yung presyo at the same time yung quality po ng alimango. Naman po, another top na naman po ang binuksan ni Pareng Day. Yan, no? Pareng Day, sa mga gusto pong magpa Dragon Bubu dyan sa kanilang mga palaisdaan. Yan, no? Chat nyo lang po sa Facebook si Pareng Day, Pia Mr. Key. Yan. Grabe yung mga alimango ni Boss John, tataba oh, lilisik pa. Fresh na fresh po yan mga sipit from the pan. Yan po si Boss Joe. Yan. Ang pinaka nagbabantay sa palaisdaan. Yan. Alalaki din ng mga banami, ng mga hipon. Best po si Boss Joe ngayon kasi nabalitaan niya na maganda yung presyuhan ng mga kalakal sa Masantol, Pampanga. Dahil tuwing ber months, especially tuwing December, January, February, and March, grabe sobrang mamahal po ng mga seafoods, mga sipit. Maabot po yan ng 1,000, 2,000, until 3,000, depende po sa quality ng alimango. Pero tuwing ber months po talaga, mahal po talaga yung mga crabs. Kaya yung mga namamalaisdaan dito sa aming lugar, this kind of season, talagang kumikita po sila ng maganda at malaki yung income. Kasi nagiging doble, nagiging triple po yung presyo ng alimango. So sa normal days po, nabebenta po yung alimango ng 200 pesos per piraso. Tuwing Christmas, nabebenta po yan ng 500 to 1,000 pesos, depende po sa size at depende po sa quality.
Ang reason po kaya tumataas po yung presyo ng mga seafoods tuwing paparating po yung Christmas or ber months, kasi po dumadami po yung demand pero yung supply kumukonti. Kaya yun po yung dahilan or pinaka-primary reason kaya tumataas po yung presyuhan ng seafoods kagaya po ng sili, sibuyas at bawang. Kapag ka maraming demand pero konti yung supply, doon po yung time na mas tumataas yung mga presyo or per kilo ng mga produkto. Ganun din po ang galawan sa palaisdaan or sa mga kalakal sa palaisdaan kagaya po ng mga seafoods, mga kasipit. That's how it is work. Ito po mga kasipit, for the meantime, pakinggan po natin yung actual audio ng video ni Boss Joe.
Malaus ya.
Ako na yan, Boss Joe. King crab ni Boss Joe.
Kung salek man walang malaus. Kung malaus ya mu, kanyang umpisa ita. Kanyang bungad.
Sa lang mga keni, dakal la gamitan na gamit. Danum e.
Masanting pin malaus ya, bayaran da ning dayat, bang Bayaran da ning dayat, bang kata malambat e magawa, kakain pa ne, kakain pa ne.
pati dayat, bayaran da ne. Kasi nung gawa lang tita, dayat din dayat, makaila e.
Bayaran da nga pa, bayu la gawa. Bayu la mag-umpisa, bayaran da nga pa. Ito nga isa lang, sangyara niya tuloy e.
Dakal la rin ito na kay. Malot. Ano, Boss Joe? Four.
Yan, four yan, mataba yan.
Pisok yan, ang kopot.
Siya magkano nga tita sana?
700. 700 ako. Ang OS mal e. OS 5.
Tikas na rin ngayon e.
Ali, dinalan ku na pu na.
Ha?
Dinalan ku na pu na.
Kalbag yung pantalan na ba?
Liman. Sorry po mga sipit if they are speaking in Kapampangan. I'm not sure kung naintindihan niyo po mga sipit. Pasensya na po kayo. So ayan po yung mga sugpo ni Boss Joe. Grabe, ang lalaki ng mga sugpo at mga banami ni Boss Joe, mga biya. Grabe. Grabe talaga si Boss Joe. Malaki-laki po kasi yung palaisdaan nila. Ito, OS5. Yan po, OS5 po mga sipit. So far, 1,2 po yata yung kilo nito per kilogram. Nakakadalawang piraso ka lang, 1,200 mga sipit. So kung maka 100 kilo ka, magkano na yon per more than 100K na po yun mga sipit, ang 100 kilo ng OS5 na babaeng alimango, 1,200. Pero aangat pa po yan mga sipit sa mga this coming months, especially po sa before Christmas and New Year. Grabe, sobrang taas talaga ng presyuhan ng crabs during that kind or during that season. Maabot po yan ng 2,500. Kaya yung mga mangingisda po dito sa aming lugar, tiba-tiba po tuwing before Christmas and before New Year. Same time, ganun din po yung sugpo, tumataas po yan ng at least 1,800 or 1,500 per kilo. Kaya grabe talaga mga sipit.
Ako lang bakla yan.
Kamo lang ang takakan niya na. Nakamura.
Ano yan, Boss Cho? Bakla. Isok ka na, Popot. <laughs> Isok ka.
Pare yan.
Reject ka na, eh. Reject ka. Malati itang metung a sipit e. Computer yan.
Siyempre ba, dede? Kaya mo biya sala, metung a tray.
Ano biya?
Metung a 20 kilo sa
20 kilo. Tsaka 250. Magkala to?
4-5.
Siguro.
Na?
Ilang dalan?
Ano?
Yeah.
Si, oh. Yan, na, na.
Siya na, kalakal eh.
Kalakal, kala mo rin isa sala.
Paano ko din kalakal eh?
Saan nga din? Dahil at ka pa kaya bumbante. <laughs> Ita kigwa, kita bulsa na kaita. Danum na siguro ing taganan. Pepe, pag-isan mu na dapat. Managang ka mu, dede.
Takal la pamitakan kanyan.
Maragul ya danum yan, e.
Kalaran bagay kay amin tulkaw. Ang bomba na yan, katakala.
Oh, bilis yan.
Puno ang salop. Ito nga tray, mis na yan diretso. Full box yan.
Pit na iba eh. Pasok mo, takalay ko, ah.
Full sugpo na na. Masag. Ya.
Pakboyan nila pangarola. Todo.
Nga, luwad yan po niya.
Marakol dara sa
Paano yung mamatong yamang kulan? Yan. Na? Yan lang naglambat.
Anong mga sugpo, idol?
Ano nga niya? Bayo yan. Ano mo?
Great. Sige, sige.
Naliligo ka naman.
Ubos. Ah, maglampot ka naman na, bro.
Makagidlar kayo.
Sinanggal ya.
Orot ya balag mo.
Kaya siya kaya po tayo dago. Puta lumabas siya kaya may baka.
Tuk mo ya.
May kaya.
Tuk tayo. Mga idol, oh, morning blessings.
Mag-pray na ako.
Tutok may kang taguyan. Lumabas pa sa di baka na.
<laughs>
May kaya lang yan. Marap ka mo. May.
Ay, buto.
Sa mga nagtatanong po mga kasipit kung magkano po yung bayad sa pagpapadragon bubo sa palaisdaan kay Paring Day ay, if I'm not mistaken, yung minimum payment po is 1,000 to 100 or 1,500 pesos sa isang araw, if I'm not mistaken mga kasipit.
Nino? Nino? Seng? Nino Seng? Nakara. Angeles?
Depende po yan kung gaano karami yung nahuli mo.
Ano kita na yun?
Kung marami, pwede naman dagdagan. Kung sakto lang, pwede naman 1,500 mga sipit. Ang importante po ay kumita po yung may-ari po ng trap. At the same time ay meron din po siyang pang-ulam. Kasi po every time na mag-harvest po kami dito, meron po silang bayad or salary. At the same time, meron din silang pang-ulam mga kasipit. Dahil included po yun sa pag-harvest dito po sa aming lugar. Yun po ang nakasanayan ng mga mangingisda dito sa Masantol, Pampanga. Pagka nag-harvest, kapag ka nakipag-arawan ka, kapag ka nakipag-harvest ka, or kapag ka pumunta ka lang, pwede kang manghingi ng ulam. Depende po kung meron available. Minsan po kasi wala pong mga available na ulam, kagaya ng mga bangus, tilapia, at mga isda. Minsan purong sugpo lang po mga kasipit yung mga nahuli.
Nakala sugpo na makapal sugpo.
Kaya may mga times din na walang mga naibibigay na ulam yung mga may-ari ng palaisdaan. Pero okay lang din naman yun. Siyempre wala naman silang magagawa. Wala silang nilagay ng mga similya ng mga isda. Kaya ganun talaga. Minsan meron, minsan wala.
Yan oras kami daw ba? Tagal ya. Over ba na ba?
Pinito.
Abi kas dareng yan. Sabadwar kanya.
Walang bakla.
Yan po mga kasipit, in this part almost done na po sila sa pagtatanggal sa mga nahuli ng trap. So in this case, I want to take advantage of this opportunity. Thanks so much po sa inyong lahat mga kasipit, sa inyong suporta, sa inyong panonood, sa inyong pag-subscribe, at the same time sa inyong pag-like. Appreciate all of your efforts mga kasipit. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat mga kasipit. And if you have any questions about farming or sa palaisdaan, please comment down below mga kasipit. And I will do my best to provide a accurate answers according to my knowledge and experience. O mga kasipit, gumagalaw-galaw pa yung ating mga ulam galing kay Boss Joe, alimango, hipon at sapsap. Grabe, sobrang sarap po nito mga sipit. Manyaman, Kerry! Again, thank you so much and bye-bye for now mga sipit. Bye-bye!